Nagsingit na naman itong mga wais na mga congressman ng 80 billion pesos unprogrammed funds. Sinopla ni Senate President Tito Sotto ang Kongreso. Hindi nila palulusutin itong unprogrammed funds. Sa salitang kalye, sino ang kapani-paniwala, credible state witness? Sa simpleng salita, yung nangingikil o yung nanunuhol? Sino bang mga nangingikil? Hindi ba yung mga politiko? Sinong nanunuhol? Hindi ba mga kontratista? Kung akong tatanungin, sino bang gagawin mong state witness, tol? Mga kontratista na mga sangkot sa anomalyang flood control projects. Tol Bend.
Ben Tulfo Unfiltered.
Sinopla po ni Senate President Tito Sotto ang Kongreso. Sinopla, ha? Nagsingit na naman kasi itong mga wais na mga congressman natin ng 80 billion pesos unprogrammed funds. Eto na naman ang mga congressman natin dyan. Pag may gusot, ilulusot. E kaso, nasopla sila ni Senator Tito Sotto. Hindi lang pala 80 billion pesos. Dahil nung sinuri ng maigi ng Senado ni Senator Tito Sotto, eh 250 billion pesos pala. Hindi lang 80. In short, bay malaki pa. Malaking diferensya. Saan yung iba? Yun ba yung matuturing kupit? Hindi ko alam kasi baka nagkamali lang sa pagdedeklara. Ano naman tong mga bossing natin dyan sa Kongreso? Alam niyo, ang taong bayan nakatingin lang ano, dito sa mga ganitong klaseng <clears throat> issue natin. Interesado ngayon ang mga tao tumingin kung sino mapaparusahan doon sa sinasabi nating issue ng flood control, ghost at mga substandard at yung mga nanunuhol at mga nangingikil. Yan po ang issue na yan. Kaya ito pinag-uusapan po natin. Kaya ibinuking agad ito ni Senator Sotto sa bagong speaker na si Faustino Dy III. Binibigyan diin ni Tito Sotto na hindi nila palulusutin itong unprogrammed funds. Wala kasi sa listahan sa National Expenditure Program or NEP. Para bang gustong ilubog ang ating bansa sa utang nitong ating mga magagaling na congressman. Puro tayo utang, inuutang na natin, pati paggagastos natin eh. Kaya gusto nyo maintindihan ang sinasabi nitong si Senator Sotto? Ayan po, sinasabi niya, whatever it is, if what I heard from the speaker was right, 80 billion pesos or rumored 255 billion pesos, we will not let it become unprogrammed funds. For what purpose? Unprogrammed funds. But in bulk, just a huge chunk there. Lump sum? Unacceptable. Yan po ang sinabi niya.
So ngayon mga boss, ba't natin pinag-uusapan to? Ano? Kasi una sa lahat, binibigyan diin ni Tito Sotto na hindi po pwedeng dating gawi. Salamat naman kung gano'n, ano? Dating gawi na sisingit o budget insertion. Yung mga pondong itinatabi, kung sabihin na po natin ay surplus, <laughs> yung sobra, kung may pagkukunan, syempre gagawin nilang paraan, gagawa nilang paraan. Alam ba naman na magiging panaginip plano lang yan, di po pwede sa mga congressman natin yan. Ito yung malimit kong sabihin dito sa programa natin mga bossing, ano? Kung walang insertion, unprogrammed funds, or discretionary fund, sa mga congressman, bawal po yan, ha? Tiyak mababawasan ang bilang na itong mga gusto maging congressman sa mga susunod na eleksyon. Siyempre, pag nawala na po yung mga ganyang insertion, pork barrel kung tawagin. Nung araw, ito yung sinasabing pork barrel, mga bossing, na pinapalitan ng pangalan. Nag-evolve na po kasi. Iba't ibang katawagan na dito. Pero iisa lang ang kanilang modus operandi. Saan ka makakahanap ng pondo? Bay? Para sa kanilang mga pork barrel. Ito na yun, hahanapan. Alam niyo mga boss, pabor talaga ako sinasabi ni Sotto na yung mga, ito pa, ano, assistance to individual in crisis situations or AX. Dapat DSWD yan. Hindi nakikialam ang mga congressman. Inaako kasi ng mga congressman natin nitong mga nakaraang halalan, nasa kanila raw yung nanggaling itong AX. Samantalang programa ng pamahalaan yan sa ilalim ng ehekutibo sa kasalukuyang administrasyon. Pati DSWD, inagawan ng trabaho nitong mga nasa kongreso natin. Ito namang Medical Assistance to Indigent Patients or MAIP, eh dapat diretso ito sa DOH. Bakit kinakailangang ilagay sa mga unprogrammed funds para mga congressman na naman ang bida? Nakalimutan na yata ng mga congressman ang trabaho ng ehekutibo. Sila po yung mga pagdating sa mga ganyang klaseng plano, hindi lehislatura, mambabatas po natin. Pero mga boss, mukhang may lusot na naman dito mga mambabatas natin. Alam mo bakit? Tiyak. Papakialaman naman nila yung mga foreign assisted projects. Doon sila magpapaepal at magpapabida. Narinig ko ng linya na yan, ano? Kanino ba narinig to? Kay Ateng. Sino si Ateng? Kilala niyo? Si number 12. Kawawa naman sila, mga sundalo, ganito, ganyan. Kawawa naman si ganito. Sila. Lagi na lang may kawawa kuno. Lagi na lang may pobre kuno. Mga congressman, senador, mga tagapagligtas, sila yung mga patron, mga kawawa kuno. Huwag na tayo maglokohan.
Sus Mariosep naman. Speaking of unprogrammed funds, the result of budget amendments made by Congress, but they are also used as vehicle for insertion. Unprogrammed funds are also standby government allocation that can be spent only if certain revenue conditions are met. Pag sinabing unprogrammed funds, insertion po yan. Sila na bahala kung kailan lang gagastusin. Marami pong nalilito hanggang ngayon. Ano bang ibig sabihin ng budget insertion? Ang budget insertion naman, mga boss, kung titingnan natin, morally dubious. Pag malimit mong ginagamit yan, sinasadya mo at malimit mong ginagamit, eh, meron tayong budget amendment. Kasama po yan sa sinasabing constitution po na. Pero yung nag-i-insert at malimit mo nang ginagamit, kalimitan, ginagawa mo na yan dahil gusto mong may maisingit ka, ibang usapan na po yan. Sino ba ang karapat-dapat at kapani-paniwala na maging state witness? Congressman o yung mga kontratista na mga sangkot sa anomalyang flood control projects? Sa salitang kalye, sino ang magiging kapani-paniwala, credible state witness? O sige, sa simpleng salita, yung nangingikil o yung nanunuhol? Sino ba ang mas malaking kamay kasalanan? Sino bang mga nangingikil? Hindi ba yung mga politiko? Sinong nanunuhol? Hindi ba mga kontratista? Di yung mga nangingikil, congressman or senador. Yung mga nanunuhol, mga kontratista. O dalawa lang, di ba? Nasaan yung DPWH? Kasapakat lang. Kasapakat ng parehong mga nangingikil, manunuhol. Nasa gitna sila. Kumbaga, double blade, doble banda, kung saan sila tatama. So, pinasisimple lang po natin, mga bossing, ano? So, extortion, often considered the more severe evil because it involves coercion and threats, punishing individual even when they have done nothing wrong. Yung bribery naman, while illegal, it can be seen a mutually agreed upon exchange. So ngayon, sino yung mangingikil, extortionista? Sino yung manunuhol, bribery, briber? Eh, kapani-paniwala siguro, eh yung magtitistigong, kumbaga, yung nagbibigay, nakikisama, mutually agreed upon. Kaya kung akong tatanungin, sino bang gagawin mong state witness? Tool. Tool bend. Sino ba? Mga congressman na lang daw ang gawing state witness. Talaga? Are you kidding me? Are you serious? Give me a break.
Dahil ang mga congressman, kung titingnan natin, sabi ni Mang Igme, bakit naman gagawing state witness sa mga congressman? Sila man yung mga mangingikil, extortionista, humihingi. Mas maganda yung nagbibigay ng hatag, yung manunuhol. Siyempre, manunuhol eh. Mas kapanipaniwala kung ang mga kontratista ang magsasalita, nabibigyan mo ng proteksyon sa kanilang sasabihin na wag sila, kumbaga, kung sino yung the least guilty. Pero mas maganda yung malaking hatag, sinong binibigyan, kaysa doon sa binigyan. Bakit mo gagawing state witness ang mga mambabatas? Di ba? Dahil nanunuhol, nagbibigay ng suhol ang mga kontratista. Eh mga kontratista naman, tulad ng sinasabi natin, nakikisama lang yan. Di ba? Ang kanilang kasalanan, eh sila'y mga kontratista at nabigyan ng pabor or either pumasa sila or pinapasa sila dahil may patron. Ang patron din naman ay congressman at mga senador. At siyempre, pag nakuha nilang yung proyekto na yan, ito na naman yung isang kasapakat na mga bastonero, ang mga DPWH. So, titingnan po natin ang situations. Ano? Ang mga namimigay, although illegal yung ikay nanunuhol, pero may mutually agreed upon exchange. Anong exchange? Ibibigay namin sa iyo ang proyekto, idadaan namin kay DPWH, kami yung proponents niyan, ganito yung proyekto kalaki, ilagay mo ngayon dyan, gawin mong tulay, gawin mo yung mga flood control na yan, basta sa akin, wag mong kalimutan, ha? Abay, <laughs> 40% ako dyan, bilyones niyan. Sasabihin naman ng magbibigay, okay lang boss, sige, papayag ako. So, ang ibig sabihin, yung bribery, yung manunuhol, eh yung illegal naman talaga, hindi ba? Susuhol niya base doon sa pangangailangan at napag-usapan kung ano ang kapalit. Kaya yun ang trabaho ng manunuhol. Wala siyang isusuhol kung wala kang ipapalit na proyekto. Yung mga kontratistang yan, mga putok sa buhong yan, kaya sila ang lakas na loob manunuhol na kay laki-laki kasi malaki rin, bilyon-bilyon piso rin ang ibibigay sa kanilang proyekto sa pamamagitan ng mga insertion, sa pamamagitan ng mga, kausap lang natin kanina, hindi ba? Mga unprogrammed allocations. Doon nagagawa ng paraan. Nung una yon, pero ngayon hindi napapayagan. So, tingnan niyo po ano, ang isang manunuhol, Nagagawa niyang manuhol, mangangako siya, basta't importante, abay, isakatuparan mo, inapag-usapan ninyo. Ang suhol, eh ilang porsyento ako dyan? Magkano ang suhol mo sa akin? Magkano ang hatag mo sa akin? Ang hatag mo sa akin o komisyon mo sa akin, ang parating mo sa akin, dyan sa sinasabing proyekto niyan, bilyong-bilyon niyan, binigay ko kasi sa galing sa akin yan, wala akong pakialam kung kanino iparada, kanino mo isagasa, basta't importante, bigay mo sa akin. Yun ang ibig sabihin noon. Ang napakawalang hiya, napakawalang, napakawalang hiya, bastos. Eh, yung mga mangingikil. Pero diplomatic extortion kung tawagin. Alam niyo bakit? Wala po silang gagawin. Proponents po sila eh. Sila pong may utak. Dahil proponents sila, sila rin yung merong yung appointing power na ilalagay yung kanilang paboritong mga district engineer sa anumang probinsya. Ilalagay na lang ngayon doon. Sino ngayon ang nararapat na maging state witness? Yung manunuhol or yung mangingikil? Ang manunuhol ay isang illegal na gawain, pero sinusuhulan mo dahil gusto mo ng proyekto. Pero meron kayong usapan na pareho naman kayo nagkasundo sa usapan. Anong kapalit ng usapan na yon? Eh depende kung magkano ibibigay mo sa akin. Pero bago yan, suhol muna. Bago ko ibigay kontrata. O sino naman yung mangingikil? Ang mangingikil ay may utak, proponents. Kasi ito yung sinasabi natin, matindi eh. Napakasama eh. Labis ang kasamaan dahil eh may kinalaman dito sa panggigipit at panggigipit at pagbabanta na pwede kang maparusahan. Sino po ang karapat-dapat maging credible state witness? Yung pong manunuhol o mangingikil? Ang magiging credible state witness ay hindi po mambabatas, hindi po mga congressman. Sabihin na po natin yung mga BCG boys na mga putok sa buhong mangyan. Sabihin na natin yung mga Discaya na yan. Sabihin na natin kung sino man yung Esta, si Judas o si Barabas. Sabihin na natin gaano man sila kasama kasi ginawa silang ganun eh. May nag-udyok sa kanila eh. Kaya pag-uudyok sa kanila, naging masahol sila, lumakas ang loob nila, nagkaroon sila ng kumpiyansa. They had their confidence and the competence to do it because somebody let them do it. That's the point. So ngayon, sinong karapat-dapat ang maging state witness? Alam nyo na ngayon, mga boss. This is Bitag Live.
Ben Tulfo Unfiltered.
This program is brought to you by PhilHealth, your partner in health.